Hello, no? So, dito sa kautosan, no, sa panahon ni Moises, may salita dito ng ating Panginoon, utos ng ating Panginoon na nagsasabi, no, na igalang ninyo ang inyong ang inyong pangulo. No? At dito din sa ibang kasulatan, may nagsasabi din dito, no, sa Proverbs, especially dito sa Proverbs, no, na huwag kang mag-alsa laban sa inyong pangulo. At dito din sa iba, may nagsasabi din dito, no, na huwag kang magsalita ng mga masasama laban sa inyong mga pangulo, kundi igalang ninyo ang inyong pangulo. Pero dito sa atin, sa Pilipinas, ang Pilipinas talaga ang isa sa pinakawalang respeto at galang ng mga tao sa buong mundo. No? Kasi ang pagtrato ng mga ordinaryong tao sa ating mga leader dito, no, sa ating bansa, ating mga pangulo, pangulo natin sa bansa, ay gaya lamang sa pagtrato nila sa mga taong nakatambay lamang sa kanto. Kung makapagsalita sila ng mga masasama, akala mo naman, akala mo ba, no, yung para bang yung pinagsabihan nila ay walang yung walang pinag-aralan or walang nararating sa buhay or para bang ordinaryong tao lamang na pinagalitan nila o pinagsabi, pinagsabihan nila ng mga masasama. Gusto kong malaman nyo na itong mga pangulong ito, hindi ito makaupo dito sa ating bansa kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoon. Hmm. Lagi niyong tatandaan yan. Dahil nga, ang tao, ayaw ng tao na ang Diyos ang mamumuno sa tao. Mula noong panahon na yon, noong unang panahon, sa panahon ni Samuel, ang gusto ng Diyos, siya yung mamuno sa tao. Pero ang tao, matigas ang ulo at ayaw nilang pamunuan ng Panginoon. Kaya dahil dito, pinadala ng Diyos or nagtalaga ng Diyos, nagtalaga ang Diyos or namili ang Diyos ng mga pangulo na siyang babantay sa tao. Kasi ayaw ng tao na ang Diyos ay siyang mamuno. Kaya namili ang Panginoon na siyang mamuno doon sa Israel. Parang ang unang pangulo ata doon is, napili ata doon is si Saul or Saul, Saul. Ganun pa rin hanggang ngayon. Pero tignan mo kung makapagsalita na masama ang mga tao. Para bang ordinaryo lang nila yung kinakausap nila or pinagsabi, pinagsabihan ng mga masasama. Walang galang at walang respeto. Maraming mga vlogger, no, na panay panira sa mga leader. Ang hindi alam ng mga taong hangal na ito, no, ng mga taong nagiging mangmang na ito, na sa pamamagitan ng kanilang mga ginawa, sa bawat ginagawa nilang panira, pagsasalita ng masama, sa hindi paggalang nila at pagbigay ng respeto sa bawat leader ng ating bansa, ay nagkakasala sila.
Hindi nyo alam. Every time na sinisiraan nyo ang mga pangulo natin, hindi yan ang una nyong sinisiraan, kundi ang Diyos. Kasi ang Panginoon mismo ang nagtalaga dyan sa Kanya o sa kanila. Pero siniraan mo, pero makapagsalita ka ganito, ganyan, siniraan nyo sila, ganito, mga masasamang mga ano, lahat ng uri ng kasamaan, tinawag nyo sa Kanya. Ang dito sa kasulatan, sinabi dito, hindi nyo alam kung anong kakayahan ang magagawa ng inyong Pangulo sa inyo o laban sa inyo. Maaari kayong ipapatay, maaari kayong gamitan ng dahas or anuman. Honor your leader. Sa atin dito talaga ang pinakawalang galang, maraming mga vlogger for the sake of money, pinapainit nila ang puso ng bawat tao para mag-alsa laban sa Pangulo. Ang sinabi dito sa Proverbs, huwag kang mag-alsa laban sa Pangulo ng inyong bansa. Pero sa kanilang mga ginagawa, sa mga paninira, maraming mga babae o lalaki, lahat ng uri ng mga tao. Yung ginagawa nila, yung sa mga sinasabi nila, yung binablog nila, yung mga pinagsasabi nila ng walang kakwenta-kwenta laban sa mga Pangulo, isa yung uri ng pag-alsa. Isa yung pagtawag sa mga tao rin na binubulag na upang mag-alsa laban sa mga Pangulo, upang sila rin ay magkaroon ng galit sa bawat tao dahil sa pamamagitan ng mga mga taong mga taong ito no na dinadala ni Satanas. Dahil sa kanila, ang maraming mga tao ang nadadala at umiinit. Kahit yung sana ang mga tao ay walang pakialam sa mga ginagawa ng mga leader. Dahil nga sa mga vlogger na ito, or hindi lang mga vlogger kundi marami pang tao na gumagawa ng mga masasama laban sa Pangulo. Tinawag nila yung mga tao, binablog nila, sinisiraan, pero yung mga tao namang nakikinig, nanonood sa kanila, magtanim na rin ng galit sa puso laban sa mga leader. At sa ganong paraan, ang mga tao nawawala ng galang at respeto sa ating Pangulo. Every time na ginagawa ito ng mga tao, bagyo talaga ang anihin ng bawat tao dito sa atin sa Pilipinas. Dahil nga sa kasamaan ng naghahari dito. Walang galang at walang respeto. Akala nila normal lang. No? Akala nila normal lang yung mga ganon at walang epekto yun. Pero hindi nila alam. Yung kaluluwa talaga nila niyan. Sunog talaga sa impyerno niyan. Hindi nyo alam ang ginagawa nyo.
Marami ring mga madre, mga pare, mga hangal na mga ganitong tao, no, na nagkunwari na mga tao sa Diyos. Pero isa din sila sa gumagawa ng hakbang upang ibagsak ang gobyerno, upang siraan ang Pangulo. Kahit alam nila yung kasulatan, pero hindi nila alam yung kasulatan ang katotohanan. Kasi kung alam nila, hindi nila pasasambahin ng mga rebulto yung mga tao na yan at papaniwalain sa mga purgatorio at pasambahin dyan sa mga kahoy na gawa sa tao. Hindi nga nila alam ito, eh. Hindi nga nila alam yung katotohanan patungkol ito. Paano pa yung katotohanan patungkol sa mga salita ng Panginoon? Against or against, uh, tungkol sa salita ng Panginoon, paano gumalang sa mga leader? Kasi itong mga church leader ay itong mga leader ng bansa natin, ito yung itinalaga ng Panginoon upang tayo ay gabayan. Kasi nga sabi nila, magnanakaw yan, magnanakaw. Hinuhukuman na natin sila. Tayong nung nakahukom sa kanila. Wala tayong karapatan na maghukom niyan. Ang Diyos talaga ang may karapatan niyan. Ang Diyos lamang. Pero tingnan mo yung mga tao, kahit tambay, kahit walang mga ano, ay naninira na rin. Ganito, ganito si Kuan, ganito. Hindi nyo alam ang inyong ginagawa. Dahil nga sa kasamaan ng mga tao dito sa mundo ngayon, especially dito sa atin sa Pilipinas. Marami talaga mga tao na pagdating ng araw, hindi talaga makaabot sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Hindi nyo alam ang sinasabi dito sa kasulatan. Ang pangalawang utos ng ating Panginoon, igalang mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Kasi kung makapagsalita ka sa mga ganito, ganyan, parang ordinaryong tao lang yung kaharap mo, ordinaryong tao lang yung sinisiraan mo. Hindi ka lang pinapatulan yan. Kaya mag-isip-isip po kayo bago kayo gumagawa ng mga hakbang, mga panira sa kapwa, especially sa ating mga leader. Kasi itong mga leader natin, ginagawa na nila ang lahat upang mapaganda ang ating bansa. Pero tignan mo yung mga tao, gaano kasama, lahat ng uri ng masama, binabato nila sa mga leader natin. Intindihin niyo po ang kasulatan dito sa ating Pangulo, sa ating Panginoon, dito sa Biblia. Ang ginagawa ng mga taong Israelita noon, noong unang panahon sa ating Panginoon, ganun din ang ginagawa ng mga tao na binabato nila doon sa ating mga leader sa bansa, leader ng ating bansa. At hindi lamang ito kay, dahil hindi lamang ito sa kanila mo lang binabato, kundi binabato niya rin ito sa ating Panginoon. Pagdating ng araw, maniwala kayo sa akin, wipe out talaga kayo dun sa kasulatan ng ating Panginoon, diyan sa libro ng buhay.
Ilalayo talaga kayo sa presensya ng Panginoon. Paano kayo, paano kayo <clears throat> ililigtas ng Panginoon? Paano kayo ilagay ng ating Panginoon doon sa kanyang kaharian? Kung sa tao, kung sa makatao o sa tao nating leader, hindi kayo nagbibigay ng galang at respeto. Paano kayo magbibigay ng galang at respeto sa ating Panginoon? Kung hindi kayo nagbibigay o hindi kayo nagkaroon ng takot sa ating mga leader, paano kayo magkaroon ng takot sa ating Panginoon? Ang ginagawa niyo sa tao, ginagawa niyo sa Panginoon. Kaya mag-ingat po kayo dyan sa mga hakbang niyo, ginagawa niyo. Sa lahat ng pinapakinggan niyo, lahat ng nakikita niyo at naririnig niyo. Yan ang ating sina- yung sinasabi ng ating Panginoon Kristo, mag-ingat kayo sa mga bagay na makikita sa inyong mga mata at maririnig sa inyong tenga or inyong pakikinggan. Mag-ingat kayo niyan. Kasi itong lahat nito, itong mga uri na ito, itong mata at saka tenga na ito, ito ay nagiging pintuan or bintana na nakikita at natin at naririnig ang lahat ng uri ng kasamaan. At tinatanggap ito ng ating puso at lumalabas sa ating bibig. At yan ay nagkakarumi sa atin. At yan dyan tayo namamatay sa kasalanan. Kaya mag-ingat po kayo sa mga hakbang niyo, sa mga binubuka ng inyong mga bibig. Kasi lahat ng uri ng kasamaan na lumalabas sa inyong bibig, hindi na talaga maibabalik yan. Pagdating ng araw, ilalayo kayo sa presensya ng Panginoon, doon kayo magsisisi. Kahit katiting ng mga kasalanan na nagawa niyo, pagsisihan niyo pagdating ng araw. Dahil nga sa kahangalan niyo at kamangmangan niyo na hindi niyo ginagamit ang utak niyo, ang puso niyo, kundi nagpadala kayo sa utos ng demonyo, yung salita ng panuway ng mga demonyo, ni Satanas, upang pakinggan yung mga bulong niya at sasabihin yung mga sinasabi niya. At susundin yung mga utos niya at sinasabi niya na binubulong sa inyong tinga or naririnig niyo sa mga tao rin ni Satanas na may galit laban sa mga ganito, ganyan. Mag-ingat kayo niyan kasi impyerno talaga ang patutunguhan sa mga tao suwail, mga taong hindi gumagalang sa ating mga leader. Babala na yan ang ating Panginoon dito sa Romans thirteen chapter one at sa Romans chapter thirteen verse one hanggang sa chapter uh, verse seven. So mag-ingat po kayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.